Kapatid, ang issue nila laban sa mga Muslim, mayroon daw seventy-two Hurul Ain, virgins in paradise. Okay. Okay. Okay, nandyan yan sa Quran, Hurul Ain, pero walang specific number. Some hadith uh, mention seventy-two. Okay. In a Sahih Muslim, it did not, it did not mention clearly. Uh, in Tirmidhi, mentioned seventy-two. Okay, mayroon. We have. So tawa sila. <laughs> Oh, oh, mayroon palang sex sa kabilang buhay. Mga virgins pa. Oh, tawa sila. Tanong, sa inyo ba wala? Buti lang sa amin na mention virgins eh. Sa inyo hindi na mention. <laughs> Baka wangwang na. At hindi seventy-two. one hundred. <laughs> one hundred ka babae. <laughs> Ha? Ibigay sa inyo. Sige, dito ha, babasahin natin. Marami kasing uh, mga mangmang nito hunghang ng mga Kristiyanong hindi nagbabasa. Okay? Nagbabato sila pero hindi na tinitingnan na yung mga bato nila ay babalik sa kanila. Mabasa ito sa Matthew chapter nineteen, nineteen, versikulo twenty-nine. English. Ayon sa uh, ayon ito sa sa New Testament. Uh, I think sa okay. And everyone, I quote, and everyone who has left houses, or brothers, or sisters, or father, or mother, or wife, or wife, or children, or fields, for my sake, will receive a hundred times as much and will inherit eternal life. Uh, ang iba naman, everlasting life. Ha? Atong binisayon dodong, binisayon nato. Ang matag usa nga gisalikway niyang iyang mga balay, ang iyang mga kaigsuonang lalaki, o ang iyang mga kaigsuonang babae, gisalikway niyang iyang amahan, iyang inahan, ug ang iyang asawa, iyang asawa, og ang iyang mga anak, og ang iyang mga kaumahan, yuta og kaumahan, ha? Tungod lamang sa akong pangalan, tungod lamang sa akong pangalan, ha? Makadawat siya og usa ka gatos kapilo, usa ka gatos kapilo, ha? As much and we will inherit eternal life. Ha? Ang gidaghanon one hundred kapilo, og maangkon nila ang kinabuhing walay katapusan. Okay? Tagalogin natin mga kapatid. Ha? Bawat isa na iniwanan ng kanilang mga bahay, ang kanilang mga kapatid na lalaki, ang kanilang kapatid na babae, ang kanilang ama, ang kanilang ina, at ang kanilang as, asa, may bahay.
Ang kanilang may bahay, at ang iyong mga anak, at ang ilang kalupaan, dahil lamang sa aking pangalan, matatanggap nila ang isang daang uh, isang daang times, time, multiply by by hundreds, okay? As much ang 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 as much as yung one hundred times daw matatanggap nila. And will inherit eternal life, at makamtan nila ang buhay na walang hangganan. Mga kapatid, sabi nila, ang palusot nito, sabihin naman, allegorical yan, figure of speech yan, sabihin pa ng iba, spiritual yan, hindi naman yan literal eh. <laughs> Sagot, kung hindi literal, if this is figure of speech nga karaniwan ninyong palusot, tatanungin ko kayo, houses represent what? Huh? If this is figure of speech, houses, it represent, uh, nag-representa sa ano? Brothers, representing what? If this is figure of speech. Sisters, what does represent? <coughs> Anong na-representa? Ang father, in figure of speech, speech representing what? Mother, what repre- representing what? The mother. Wife. Ano naman din ang figure of speech representing of wife? What? Ang kapalit nito? Children. Ano naman? Uh, fields or lupain. For the sake will, for my sake, for my sake, will receive a hundred times as much. Sa ibang translation, one hundred fold. one hundred folds in other in translation. Dito naman, hundred times as much and will inherit eternal life. Ano naman ding inherit eternal life in figure of speech? Kasi yun ang palusot ninyo. Figure of speech, hindi literal. Mga kapatid, sige, mga hunghang, hanap kayo ng palusot, sabihin ninyo nga walang mabasa. Sa tawanan kayo sa mga Muslim, magkaroon ng seventy-two virgins, sa inyo, seventy-two, ano, one hundred, hindi seventy-two, one hundred wives. Magkakaroon ka na yung one hundred wives. Hindi sinabi dito, virgin pa or wangwang na, hindi binanggit dito. Ha? Ang nabanggit dito sa Islam is virgin, seventy-two, tumatawa kayo. Bakit hindi kayo tumatawa nito na magkakaroon kayo ng one hundred wives kung iniwanan ninyo ang inyong misis dito sa mundo? Doon sa kabilang buhay, bibigyan kayo ng isang daang mga asawa. Oh, so ang tawa nandyan ngayon sa inyong sarili. Ha, tawa kayo, sige. Palusot kayo ng palusot, sige.